Good morning, good morning guys. Andito tayo sa bukid para tingnan natin itong pananim na palay, mga lodi. Ito guys, na yung tanim nating palay. SL8, nasa flowering stage na po. Nagbin po tayo ng SL8, mga kalodi. Yan, mga lods, ang ating pananim na palay. Nasa 5,000 square meter to, mga lods. Nasa stage, flowering stage na po yan, mga idol. Yan. Ito, mga lods, ang aking pananim na palay. Ganito lang sa probinsya, mga lodi. Yan, mga lod. Yan yung butil, mga lodi. Ang kanyang flowering. 75 days na po yan, mga lodi. 75 days. Malapit na maani. Pag 110 days na, pwede nang anihin, mga lodi. Yan, nagpatubig tayo para mas maganda yung palay. Yan, mga lodi. Ito guys, yung kanyang pinagbubuntis na SL8, guys. Yan, yung lalaki. Yan guys. Pag binuka ka na yan, pag lumabas na, yan, ganyan na. Ganyan na guys. Yan. Ito na guys, lahat yan kabuuan. Sa flowering stage na po. 75 days. Pag 10 days na, pwede nang anihin. SL8. Super hybrid rice. Ito, mga lodi. Yan.
Yan na. <clears throat> Yan ang mga lods. Ito mga lodi, sabog tanim to. Yan, nasa stage. Nasa flowering stage na po siya. Ganito sa Isabela, guys. The second granary of the Philippines, Isabela. Lakas nitong tubig. Ganda ng agos ng tubig. Talagang maraming tubig. Ito guys, yung tubig. Yan yung tubig, guys. Pupunta dito sa ating bukid, guys. Malapit na itong anihin. Ilang mga isang buwan na lang siguro. Wala pa siguro. Mga kalahati. Kalahating buwan. Pwede na tayo mag-harvest, mga lodi. Yan na. Ganito lang sa probinsya, guys. Kung may itinanim, may aanihin. Ang ating pananim na palay. Malalaki na mga lodi. Yan na. Kikita nyo naman.
So dito naman sa kabilang banda, hindi pa yung wala pa sa flowering yan mga lodi. Nauna tayo kasi. Yan na ang resulta. Sabog tanim. Sabog tanim to mga lodi. Iba naman yung lipat tanim. Itong sabog tanim, menos gastos. Yung lipat tanim, magbabayad ka kasi doon sa lipat tanim. Itong sabog tanim, malilibre ka to. Wala kang babayaran. Mas tipid ka pag magsabog tanim. Ito na guys yung resulta niya, yung ating sabog tanim. Yan guys. Nasa 5,000 square meter to go mga lodi. Yan. Tara guys. Okay na itong sabog tanim. Pag yumuko na konti, pwede nang spray ng foliar para mas mabigat mga lodi.
Sobrang laki ng mga palay na to, mga lodi. Ang tatangkad nitong SL8. Grabe. Parang buntot ng pusa. <laughs> Itong nilalabas niya kanyang flowering, mga lodi. Yan mga lodi. Uwi na tayo. Medyo maaraw na. Maganda sa palay pag maaraw. Yan, tara na guys.
Ito pala guys, yung in-spray natin nung kahapon. Ito guys. Itong Armor 300 EC. Yan, maganda sa butil to mga idol. Para mas mabigat yung butil pag binenta natin. Maganda sa palay ito mga lodi. Armor 300 EC. Yan yung in-spray natin. Para protection sa kanyang butil mga idol. Yan. So yan lang guys. Thank you for watching guys.